Hello guys, nandito nga pala ako sa backyard. Kasi yung asawa ko guys, yung mga beans at saka rice, hinumol man niya na ng tubig. Tapos akala niya maghumok. Hindi man yan maghumok, guys. So lulutuin ko na lang yung pagkain ng chicken namin. Nandito nga pala ang aking mga paraphernalia. Meron akong mga wood, kahoy na meron din akong sugangan dito, guys. Ay nako. Ito talagang asawa ko, gusto niyang makatipid pero siya ang tinitipid. $1 each na lang naman yung rice na binili niya. Tapos ngayon, ako ngayon ang maghahago ng pagluluto, guys, na yung nasimulan niya. Kaya gusto niyang makatipid tahay, pero siya naman ang tinitipid, guys. Unless na magbili lang siya ng ano, ng chicken food na may ano na 20 kilogram. $23 lang yun. Ayaw man niya, guys. Kay gusto daw niyang mag-try daw siyang mag-ano kung baka makatipid siya dito. Sa tingin ko siya naman ang tinitipid, guys. So ngayon magluto na ako, guys, ay maghaling ko. At dahil nga maluwag yung sugangan, lagyan ko nito, guys, para hindi malaglag yung akong lulutuin. Yan. Ayan, at ito nga pala ang aking lulutuin, guys. Paano naman hindi ko lutuin? Eh, ang laki-laki ng beans at hindi rin natutuna o hindi rin na naglambot. Tingnan nyo. Ayan oh, ang laki-laki ng beans, guys. Hindi naman to naglambot. Hinumol niya ng tubig kahapon. Sabi niya, okay na daw to. Bukas, malambot na daw ito. Ito daw ang ipapakain namin sa chicken. Paano to malunok ng chicken, guys, kung hindi lulutuin? Kaya nga, lulutuin ko ngayon, guys. Yung rice, oh. Hindi rin naglambot yung rice. Ano talaga yung asawa ko? Binigyan talaga ako ng maraming trabaho. Wala naman din akong trabaho, guys. Oh, ito na lang siguro yung pinatrabaho niya sa akin. Well, anyways, magluto na si Uka. So karon magngita na sa taklob daning akong giluto. Ngita akong taklob dani, guys, kadyot lang. Suroy-suroy ta daning among backyard. Nakoy nang kita taklob diri sa kilid-kilid datong una. Gilabay na pud siguro to niya. Lain naman na siya kay gipanglabay ra ba na siya mga kuan. Feeling niya di niya magamit, ipanglabay niya.
Nakoy nakita datong una. Okay, nara, nakita na nako akong gipangita. Tara guys, na apoy mga kalha diri, guys, oh. Ah, kani wa na ni siya. Walang namo gilabay kay basi na may kuan diri sa backyard. Pero kani dili na naman ni gamitan kung magluto may pagkaon nga kanon namo. Kuan ra ni siya, walang na sa niya magilabay. Tapos may mga bottle diri, di gyapon na niya ipanglabay kay magamit niya sa iyang mga tanom. Karon naa diri ang taklob. Nara. Kita talaga kang taklobak. <clears throat> Tapos na may mga kuan diri oh. Mga pot. Na may mga kamuting tanom diri, guys. Iyan ning gipang putlan og dahon, gibahog niya sa manok. Kasi dagko ng unod ani ka. Kay last time gi-check nako mga 3 months ago man naay unod pero gagmay pa. Basin karon dagko na. Karon mangadto na ta. Karon ato na ni ibutang sa atong kaldero. Luto na ta ni. Mura ta na nagpista diri sa backyard. So mo ni among kuan diri backyard, guys. So naay manapa may mga mangga diri, guys. So takluban na nato ni. Di ba? Mara sad oy kay gipaningot ko maka-exercise ko kung ano exercise iuka, guys. Karon guys, nami mangga. Mangga. Wa pa nahurot ang mangga, guys. Ang sunod namon avocado na sad, avocado na sad, guys. Pero dahil Florida kami nakapuyo, guys, na ang ano may mahurikin man dito, guys. Ah, may mangga din dito, guys. Hinog na pala to, guys. O, ato na ning ipuon. O ana, hinog na siya. Mubur kay ang mangga. Kani, mubur kay ang avocado. Na. Oh, wa pa, gagmay pa. Pero nay nangahagbong kay naghangin man. Lami ning avocado, guys, kay evergreen niya labo ba. Wa pa ko hilamos, wa pa na nagdali-dali ko diri kay ang manok mapasmo na among manok ug di na ko mabahugan. Nya di gihapon mabahugan kay init pa kung maluto tong akong giluto. Di pa gihapon to mabahugan ang manuka kay pabugnawon pa man. Now. Ah, mangga. Nako nakita hinog. Para man to. Ah, torta sa aming kapaligiran dito sa backyard, guys, ha. Oh, ito oh. Hinog-hinog na ito, guys. Agoy, agoy. Naigo ko, <laughs> guys. Gikabot na ko, wala na ko nasalo akong ulo. Nahagbong man siya, naigo sa akong ulo. Ayan. So while po tayo nagluluto, no, tour-tour muna tayo sa aming kapaligiran dito sa aming backyard. Yan. Oh, mahinog na rin, guys. Oh, ipo. Alright. Marami naman din siyang dinala kagabi na mangga, guys. Manghinog na.
Ayan. Painitan namin, guys, para mas lalo siyang tumamis. Technique niya, guys. Bakit matamis ang kanyang mangga? Kasi pagtabangan pa, iyan na ng pangharbison. Ikaw man, iya rin ang painitan sa kuan, init. Mga 2 hours. Ayha niya ibutang sa box. Murag tanugan ba? Tanugan. Mayag tanog mga 3 days, hinog na. Tamis kaayo, guys, ang mangga. Kaysa kanang hinog gyud siya nga ipuon nimo nga nasa punuan. Dili siya tamis. Pero ipuon nimo siya nga guwang na, hapit na siya mahinog. Painitan nimo sa adlaw mga 2 ka oras. Lami kay mangga, tamis. Karon, wala gipaningot na ko. O pa ko hilamos, o pa ko toothbrush. Nagdali-dali ko na ang mga manok, saba na kayo. O panikaon. Ang among dragon fruit na pod, dragon fruit season man karon diri. O karon namulak na. Tara, nana siya bulak. Karon nanay bulak. Ang style niya, guys, basta kay dragon fruit season na, pang iyan ning pangputlan. Putlan niya ni. Last time giputlan niya mga 3 weeks ago, giputlan niya ni. So muna ning namuwak na siya. Daghan kasi natunan. No? Agriculturist man siya, guys. Munang kahibalo siya. Unsay technique. Basta dragon fruit season, putlan daw kun ang pungango para mamulak daw. Naa po siya okra, nananom po siya okra, guys. Ako sa una nananom kog okra, gikapoy man ko, guys. Kapoy ko, napura na ko. Karon siya na po'y nananom. O naa may kuan dari oh. Mga avocado. Ah, ara man to. Oh. Na avocado oh. Avocado, mga tanom namo ni avocado. Ang mga lisoy pang tanom namo sa kuan. Sa bucket. Nay mo palit usa amo nang ibaligya namo. Paliton man. Nasad mi kapayas. Manong ganahan mi diri sa backyard, guys, kay ngano makatipid-tipid man mi kay naa man may mga gulay. So dili kay may pamalit og gulay sa tindahan. Among pamaliton kanang mga karne. Na may mga kapayas. Utanon gapo na nako, guys. Prutas at the same time ang hilaw akong utanon. Lami man siya gisahon. Nasa may passion fruit. Na oh, passion fruit. Ambot mo nakita ninyo na oh. Passion fruit. Hinog na ni siya. Ang problema lang, guys, daghan na kahinog oh. Ano oh. Daghan na kahinog.
No. Na nakita na ninyo? <clears throat> Na passion fruit na siya. Mahal ni diri sa kuan, guys, sa US ang passion fruit, especially ang gakaon ani mga Chinese kay dako daw nagbenepisyo sa lawas. Mga benefits. Mahal kay ni siya, guys, sa kanang kuan, kanang restaurant. Passion fruit juice. Himuon nila passion fruit juice pero kami libre ra sa among backyard. Kani ang giaputan, kani siya kung nakita ninyo ni. Gihatag ni siyang silingan sa una kay nagbalhin man og balay niya, kani dili na nila madala. Karon tent man siya, guys. Naa ni siya atop pero gihipusan niya ang atop. Ang gihimo niya, iya na lang gipaaputan og passion fruit. Oh, di ba? At the same time makalandong pud siya, guys. Oh, nara oh. Na din po may mga mangga. So iya din nang gipangpulungan, pangpulungan nitong niaging adlaw kay kuan daw kuno, dili kuno kay ga produce og mangga kay tungod kay nangatabunan na ba. So hopefully next year daghan na ni siya unod kay karon nga tuig wala kay ni siya unod. So mo ni among avocado. Ang avocado na mo. Naman may avocado sa Pilipinas, so sa among bukid inani gihapon og variety or klase sa avocado, lami kay siya, labo, evergreen. Na, nara oh, avocado. Daghan na kay nangahagbong, guys. Oy kay ang Ginoo ko. Kuan man gud diri, guys, kanang hibaw na mo diri ah. Nga mahangin gyud diri ang nga dapita. Tuwa dito dahan kay bunga oh. Na. So nara akong giluto, guys, oh. Ay. Nara. Wala pa ni siya naluto kay ukayon pa nako ni, guys. Kay ubay-ubay man na siya, kinahanglan siya ukayon para maluto ba ang ilalom. Ana. Mura ni ah. Ko ano. Nasad may lemon, nasad may bee. Kan ba putsukan? O lemon. Kani, guys, gulay ni siya, guys, ha, gulay. Pilipinas ani, sagbot namo sa Pilipinas. Ibton ko rin nilabas basurahan. Ya, gulay na siya dire. Nasa may putsukan kung nakita ninyo munang beehive. Libre sad mig honey kay naman may mga binuhi diri nga putsukan. And then naa sad may sugar apple. O yan, daghan kay bunga. Daghan kay bunga ang sugar apple. Agoy, mag kuan ni kinauna na ning sugar apple. Then naa sad may sabudi nga fruit. Mo na paborito sa akong asawa. Sabudi. Lami ba na siya, sabudi. Di ba? Mo nang gitawag na mo Little Paradise. Pero naalay mga hayop diri, mga iguana gapangaon sa among mga tanom. Mga paso, mga rakon. Munang nahimo sa ning backyard diri nga cemetery. <laughs> Kay ani sila diri aw. <clears throat> Go to heaven gid sila. Di man mo kuan tong akong asawa nga ika mo, grabe na mong pananom diri sa among mga tanom. Kamo ra sige pangaon. Ah. Himo rin na siya trap. Ano pa'y mangga? Himo rin na siya trap, guys. Dito rin manulod ang mga hayop. Aw. Sulod. Oh, trap man ni siya, guys. Oh. Kanya trap. Duha ni sila kabuok. Ano pa jud diri isa, no? Mga manok na mo. Oh. Pagid ni ikaduha ni. Oh, mo ni among kinabuhi diri, guys. Way trabaho pero busy mi sa among backyard diri uma. Karon guys, imbes na magpakaon ako sa akong anak nga si Liwa, nabisi ko kuan sa manok, pagkaon sa manok. Kani sa budi gyapon ni, ay sa budi. Sugar apple gyapon ni, guys. Oh. Nay unod. Kana sugar apple. Ay, daghan na kay unod bay. So diring dapita sa among gipuy-an, guys, no, mura mig no, tan-aw ra balas. Di maayo ang among kuan, yuta. Munang among mga tanom na sa bucket. Kani rosemary. Nami rosemary. Then naa sad may bay leaves. Basil. Bay leaves. Basil leaves. Then at the same time may gulay din sa baba. Di ba? Gulay din ito. Yan. Mura na ko nagbinignit. <laughs> Mura na ko nagbinignit guys. Kainit ra ba? Oras na diri alas 11 na sa buntag. Lagi sa ukayon kay kung di ni siya ukayon na unsaon ni siya pagkaluto. Ay nako ning asawa na inot. Grabe panihot na ko. Karon susihon sa nato ni mga madi ang atong giluto diri ah. Ayat ta mo uli. Okay na tay pinakusgang luwag diri oh. Luwag. Karon ana, mura tag na binignit ani ba? Ah, murag binignit oh. Ko ikayon sa nato ni dag akong gidungagan og tubig kay para malata gid ning atong giluto kay dagko kayo ang beans oh. Na tubig pa nagtrabaho construction worker ani oh.
Sayangan lang ginyang bugas, guys. Kaon man is tao, pati ning beans. Bahog niyas manok. Na may chicken food. Ang iya siguro, ang iyang purpose nga makatipid siya. Ako na una man ori siya nakatipid. <laughs> Kay mas mahal man ang kuan. Pagkaon sa tao kaysa manok. Sa asawa ko eh. Ay nako. Atong ukay-ukayon para di mo dukot. No, na nangatagak ng mga beans, guys. Ato nang ibalik og sulod. Punito na to na. Tagdili na init ba? Uy, init ra ba gyud. Ah, ini na ko eh. Takloban lang na nato, mga madi. Kay manguli na kita. Manguli na kita, mga madi, kay wa na alas 12 na, wa pay kaon na akong anak. Ayan, uli na mi, mga madi.